Yeah, oh yeah, panibagong, panibagong araw, panibagong vlog tayo. Ito naman ang aking babanatan ngayon. Oh, ito. Class G Class Mercedes. Grabe yan. <clears throat> Ayan, G-Class. Yung aking protection ngayon. Wala problema yan kasi cutting computer yan. Saglit lang yan. Kasi cutting computer. Parang itong isa, oh. Ito din cutting computer. Tapos na yan. Yan, namumuti. G-Class din yan. Tapos na yan, cutting computer. Ayan. Dalawa yan. Ito pa isa, kulay blue. Yan ang aking gagawin. Ito, tapos na, hindi pa nakuha. <clears throat> Ganda to kasi bagong ano, 224 daw ito. Yan naman yung bumper, oh. Iba yung bumper niya. Ibang hugis ang bumper niya. Tapos ito, iba rin itong bumper nito. Medyo luma ang ano nito. Marami tayong gagawin. Magba-vlog-vlog muna ako habang hindi pa nag-start. Kasi wala akong upload. <clears throat> Kaya pag gumagawa ako cutting computer, ila-live ko yan. <clears throat> G-Class G63. Ganito yung service ni Vic Sotto eh. Ayan. Ganito yung service niya, di ba? Ikot-ikutan muna natin yan. Kasi hindi pa naumpisan eh. Kaya pag nakaumpisa ko, ito po na ang unang-una kong ano, video. Ayan, ayan. Ayan ang aking ano. Gugulo muna tayo dito kasi wala akong upload eh. Dami kaming sasakyan. Lahat na. Saksak sinagol na ito muna. Yung Lamborghini namin, oh. Tamiya, ito, Lamborghini yan. Ito naman nakabalot, Ferrari yan. Wala. Ito yung malaking ano, malaking Hummer. Ito ang hirap nito. Baka sino naman ang gustong makakita nitong upload ko, kung mayroon man kayo dyan sa Pilipinas, mag-for good na ako basta maganda sahod. Kano kay labor sa Pilipinas ito, magkabit ng ganyan. Kabit ng protection, babalutin mo lahat yan, oh.
Balot lahat yan. Ayan. Dahil wala akong upload, mag-upload ako mamaya-maya. Kung anong video ko, ito na yun. Walang edit-edit to. Diretso upload ko na to. Hindi na ako nag-i-edit. Kapoy edit. Ganda naman ang aking video. Wala namang ano eh. Papogi muna tayo. Hanggang dyan lang. Ha? Upo-upo lang muna ako. Kailangan natin ng background ng sasakyan. Ayan. Parang ang aking video na ano. Parang ang init ko ngayon, no? Kailangan siguro uminom ng tubig. Sarap. Pag ganito malamig, oh. Ilagay mo dito. Meron lang sa Pilipinas ng ganito. Pilipinas na ako. Magandang sahod sa Pilipinas. Bigyan ako ng magandang sahod. Doon ako sa Pilipinas. Takin mo yan, gagawin mo yan, oh. Babalutin mo yan. Napakadaming ano. Mahirap gumawa ng ganito, yan, oh. Kasi marami siyang may mga rubber. Ayan. Sabagay, cutting computer naman dito sa amin eh. Hanggang saglit lang yan. Pero sa akin din, mahirap din. Ito yung palilinisan ko yung aking sasakyan mamaya. Hindi na ako nakapag-upload. Kaya mag-video-video lang muna ako. Ito tayo sa ano, naghuhugas. Lahatan na ito. Ito, mag-hi kayo. Yan. <clears throat> Oh. Ano boy? Bukari! Hi! Hi! Hi, Bukari! Bukari is Bukari.
أيوه.
Nigeria o Sri Lanka?
From Nigeria.
Nigeria?
أيوه.
Itim?
لا
Itim ako.
أيوه اخوه.
Oh, itim ako.
Itim اخوه.
Oh.
Ricky itim.
Yala. Ya. La, ya. Itim ako.
Ricky itim اخوه.
Eh, itim ako.
Itim ako.
Itim ako.
Itim اخوه.
Oh.
Itim اخوه. From Nigeria.
Itim ako. From Nigeria?
أيوه from Nigeria. From Philippines.
Wala akong tuli.
From Philippines.
Ay, wala akong tuli.
ولا قلبتوني.
Oh. Yala. Ka, another.
أيوه.
Wala ako tuli.
ولا اخوه تولي.
Oh.
ولا اخوه تولي.
Oh.
أيوه from Nigeria.
From Nigeria?
From Nigeria.
Nigeria.
From Philippines. أيوه.
<laughs> Ano Nas? Kaya mo yun? <laughs> Ah.
وين جبل وين جبل وين جبل.
Nas, ano Nas? <laughs> Natatawa ka. <laughs> Wala akong tuli. <laughs> Oh, hi guys daw. Hi guys.
Hi guys, welcome to another vlog Hada Ricky.
Oh.
I'm from Bangladesh. Okay?
Hindi ka naman nag-subscribe. May YouTube.
Okay, Subscribe, YouTube, subscribe, like, comment, share, okay?
Oh, okay. For TikTok, Ricky Sanoy, ha?
TikTok, Instagram.
Instagram, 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 Ricky, Instagram.
Eh, dance, dance. Dance Nigeria. Eh, sorry, dance Nigeria.
Tip, tip, tip.
<laughs> Ha? Happy soup?
Wala na
ايش مشكلة؟ Oh, yan ah. Aywa? Eh, sorry. Oh. Ayan, hanggang dito na lang. Hanggang dito na lang si Nigeria. Bukari. Hi, bye-bye. Bye-bye.